Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sana sa lahat ng hiling kailangan makasaya.
Good evening and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay napanood na nga nitong si Bogs ang nilalaman na video recording nitong cellphone nga ni Doc R J na kung saan nga ay uh, napaisip na tuloy itong uh, si Bogs kung ano ang kanyang uh, dapat na gawin, kaya tinawagan niya nga dito itong si Moira Tanyag para nga sabihin ang kanyang nalalaman. At dito nga ay hindi naman agad-agad na naniwala nga itong si Moira, kung kaya't isa-isa pang sinabi ni Bogs ang nilalaman nga ng uh, video recording sa cellphone nga nitong si Doc R J. At dito naman ay nagulat nga itong uh, si Moira at sabi pa nga ni Moira, kung totoong uh, may video dyan, baka pwedeng ipasa mo sa akin ang video para maniwala ako. At hindi naman pumayag nga itong si Bogs na ipasa sa kanya ang video at sabi niya nga, ano ako si Raulo para ipasa sa'yo ang video. At dito ay nataranta na naman itong ang si Zoe at si Moira dahil meron na namang isang tao na nakakaalam ng kanilang pinakatatago-tagong lihim sa pagkatao nga nitong si Moira at sa lahat ng ginawang kalokohan nitong si Moira kay Doc R J Tanyag. At dito nga ay sinabihan sila ni Bogs na ibibigay sa kanila ang cellphone, ngunit maghanda sila ng isang milyong piso, kung kaya't agad-agad nga na nagpa-withdraw ng one million pesos ito nga nga si Moira sa bangko. At dito naman ay narinig ni R J ang pag-withdraw nitong si Moirang Demonyita ng one million pesos at tinanong niya nga kung para saan ang pag-withdraw ng one million pesos na ito. At dito naman ay uh, tinawagan nga nitong si Miss Lynette Santos si Bogs at mas malaki na naman ang halaga nga hinihingi nitong si Bogs dito nga kaya Miss Lynette Santos at kaya ah, Doktora Annalyn Santos, kasama na rin dito si Josa ng one point five million. Pinagkapirahan na nitong si Bogs ang dalawang pamilya. Saan niya kaya ibibigay ang cellphone dahil dalawang phone ang hawak-hawak niya? Ano kaya ang gagawin dito nitong si Bogs para malinlang ang isa sa kanila at saan kaya mapupunta ang totoong cellphone, sa one point five million kaya or sa one million nitong si Moira, kung kaya't nga kinausap ni Doc R J na tulungan siya nitong si Miss Lynette Santos para nga daw sa ikakatahimik ng lahat at handa na siyang malaman ang katotohanan kung ano man ang nilalaman ng cellphone na nakaya Bogs sa ngayon. At ito po ang ating uh, pakaabangan dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ay paganda ng paganda ang bawat kaganapan at eksena dito, at sana mapunta kaya Miss Lynette Santos at kaya Doc R J Tanyag ang totoong cellphone nitong uh, si Doc R J dahil mas malaki ang kanilang ibibigay at one point five million. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for tonight, pakisubscribe na lamang po ng aking channel. Paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!